Hi guys, for today's video, ayan, magluluto tayo ng paksiw na isda. Hindi ko alam kung anong pangalan ng isda na to, guys. Ayan, maliliit lang siya. Nalinisan ko na rin siya. Tapos, nagbalat na rin ako ng sibuyas, luya, ayan. At chinop ko na rin siya, guys. Tapos, lalagyan natin siya ng talong. Ayan. Tapos, meron din tayo ditong ampalaya. Mas masarap pag maraming gulay, guys, kaysa sa isda. <laughs> Ayan, o, di ba? Wala na. Hindi na natin makita yung isda, guys. Tapos, lagyan lang natin ng konting ground pepper. Ayan. Tapos, asin para pampalasa. Ayan. Tansyahin nyo na lang, guys. Ayan. Tikman nyo na lang mamaya kung matabang. Tapos, syempre, lagyan din natin ng suka. Ayan. Tapos, konting tubig. Konting tubig lang, guys. Ayan. Tapos, iluluto na natin siya, guys. Tapos, takpan natin siya, guys. Wait lang natin hanggang sa maluto. At ayan, guys, ang ating paksiw na isda. Malapit nang maluto. Oh, yan na, guys. Luto na yung ating paksiw. For today's ulam, paksiw na isda. Thank you so much for watching, guys. Bye!